Sinabi din ng Diyos dito sa kanyang banal na salita sa Unang Juan four four na mga anak, kayo'y sa Diyos at pinagtagumpayan ninyo ang mga bulaang propeta, sapagkat ang Espiritong nasa inyo ay makapangyarihan kaysa Espiritong nasa mga makasanglibutan. Kaya sinabi din ng Diyos sa ibang verse na sa Unang Juan five, Unang Juan five five, sino ang makapagtatagumpay laban sa mga sanlibutan, kundi ang sumasampalatayang si Jesus ang anak ng Diyos?
Sino ang makapagtatagumpay laban sa sanlibutan, kundi ang sumasampalatayang si Jesus ang anak ng Diyos? Yun ang sabi ng Diyos. Matatagumpayan natin ang sanlibutan kung tayo ay sumasampalatayang si Jesus ang anak ng Diyos na nagkatawang tao. Mm. At saka, huwag na tayong magdi-debate kasi kamangmangan ang sinabi ng Diyos at at ipa at anong sabi ng Diyos na anuhin niya yun, yung papawalang ano sabi ng Diyos dito sa ano, na ang mga debatista ay yung mga karunungan nila ay kukunin ng Diyos, hindi. At saka kamangmangan yung katalinuhan nila kasi di ba sila-sila lang nagdi-debate. Debatista ang tawag dito sa Bible talaga. Pinapahi, ano ba yun? Pinaparinggan ang mga debatista, kayong mga nagdi-debate dyan, itigil na ninyo ang pagdidebate dahil hindi kalugod-lugod sa Diyos yan. Sabi ng Diyos na ang mga debatista ay kamangmangan. Ang mga karunungan nila, sila'y matatalino. Ang, ang talino nila ay kukunin ng Diyos ba? Mm. Tsaka, di ba kamangmangan? Kaya, mangmang ang tawag sa kanila kahit gaano pa nila katalino. Dahil nagdi-debate sila, nag-aaway-away lang ng dahil sa ano, tungkol sa Panginoon, instead na magkaisa. Sabi ng Diyos eh, magkaisa kayo sa pananalita at layunin at isipan upang ma- maiwa, upang mawala ang pagkabahabahagi. Yun ang sabi ng Diyos eh. Yung iba patuloy pa rin nagdi-debate. Alam nilang mali pala yun. Um, nagdi-debate, debatista, alam nila yun eh. Na mali yun eh. Pero nagpapamarunong talaga sila na ganun eh. Na marunong sila. Pero kamangmangan ang sabi ng Diyos sa inyo, itigil na ninyo ang kayong mga debatista. Sinabi ng Diyos yan.
Nabasa naman ninyo yun kung anong version, kung kayo magbasa. Basahin ninyo yun. Kung ayaw nyong makinig sa salita ng Diyos, bahala kayo. Pero ito ang pinapasas- pinapasabi ng Diyos. Pinapasabi ng Diyos talaga na ano, sabi niya dito na ano, sinabi niya dito sa, basahin niyo yung unang Korinto one eighteen to twenty. Sinabi ng Diyos diyan na sinabi niya dito sa twenty na ano ang kabuluhan ngayon ng marurunong, ng mga eskreba, ng mahuhusay na debatista sa daigdig na ito. Ipinakilala ng Diyos na ang karunungan ng sanlibutang ito ay kamangmangan. Sinabi ng Diyos yan eh. Ipinakilala ng Diyos eh sa atin na kamangmangan ang karunungan ng sanlibutang ito. Dahil bakit nagdi-debate, debatista, instead na magkaisa? Kasi nga, di ba si Jesus at ang Diyos na makapangyarihan ay isang katawan. Gusto ng Diyos ay magkaisa din tayo sa layunin, sa isipan. Magkaisa tayo. Gusto ng Diyos, magkaisa tayo ng layunin, isipan, upang maiwasan ang pagkabahagi. Yun lang po. Sana ay yung kayong mga debetista, itigil na ninyo yan dahil kamangmangan ang, ang sabi ng Diyos. Marunong nga kayo, karunungan yan yung ginagamit ninyo, sa, sa, sa inyo lang yan. Pero ang sa, sa Panginoon, sa mata ng Diyos ay kamangmangan. Kayong mga marunong na debatista. Mm-mm. Kaya kamangmangan ang karunungan ng sanlibutang ito. Mga debatista, ganun, sabi ng Diyos. Kaya itigil na ninyo yan. Bahala kayo kung ayaw niyo maniwala sa salita ng Diyos. Sabi ng Diyos, wala ka ng pananagutan kung ayaw nilang makinig sa iyo sa patotoo mo tungkol sa Diyos na makapangyarihan sa lahat.